Ayan, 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 ayan. Busy si Papa tuloy. <laughs> Hello people! Ayan, dito tayo ngayon sa, sa bukid. Tayo po ay mayroong gagawin mamaya. Ayan, init. Tasay sa bu ano? Alas diyes na ngayon guys dito. Ayan, pupunta tayo mamaya doon kina Lola kasi ay nabubungan na daw yung yero nila na binabigay ni Sis Leonie. Hi Sis Leonie, kamusta po? Ayan, say puyudan kita ng buhok muna, dali. Kumuha ka ng suklay. Ayan guys, oh. Running! Running! Mamaya, ba, ba, darating si Ate Lani mo, ano? Running! Puyudan ko si Kiseya. Ang init dito, say ayoko dyan. Lipat tayo. Puyudan natin si Kiseya kasi tamad po ito magnok, manuklay eh. Yan. Ayan guys, oh, may mais na nilabon. Masarap ito.
Oh, lagain yan eh.
Oo nga, ang gaan.
Hindi gulayin.
Sarap. Mm. Manamis-namis.
Labas para kuha maka ka
Guys, pupunta tayo dito sa likod kasi mananalbos po ako ng talbos ng kamote. E, tanghalian na po dito. Bumili kami ni Mama ng bangus. Isisigang ko po. Eh, walang mabili guys na mga talbos-talbos sa pinagbilhan namin. So ito guys, meron naman ditong talbos ng kamote. Yan na lang po guys yung tatalbusin ko. Ayan oh. Libre pa. Dapat kangkong guys yung ano, bib, ano. Eh, kaso walang kangkong na dito. Ayan, manalbos na lang tayo. Ito oh. Ayan guys oh. Napudot. Okay na ito guys. Panlahok dun sa sinigang natin. Wala guys yung gulay dito nila mama, pinabu ano na po, pinabunot na, pinalinis na. Ayan, ang natira na lang po dito yung mga saluyot kasi nga napapakinabangan namin yan eh. Yan, yan yung iniwan. Tinatalbos-talbosan namin yan. Ito oh, maganda pa siya guys. Tapos yung kamote na lang ang naiwan. Tapos mga papaya, yan. Sa October pa daw uli magpapatanim si mama. Ayan, ng mga gulay-gulay. Kasi tag-ulan po ngayon eh. Parang ganun. Ayan. Ayan, oh, kaya malinis na po ngayon dito. Mga palay guys yung makikita nyo dyan. Ayan, ito yung kay Papa, yung kay Boyet doon, tapos kay Raymond. Hindi po yan lahat ha. Diyos ko po, napakaluang po niyan. <laughs> Ayan. May mga kanya-kanyang may-ari po niyang ano na yan. Green po lahat ang makikita niyan kasi palay po yung mga nakatanim. Ay na apo nagpudot, awan ti sombrero. Ngumisit tayo apo. Okay lang, joke. Okay lang guys, ako na mangitim. Hindi ako natatakot <laughs> mangitim.
Ayan, basta't maalaga lang tayo sa sarili natin ba. Magulay is life tayo. Ayan oh. Matalbos ng kamote. Yan lang yung matatalbos natin ngayon. Guys, ito lang. Kunti lang yung kinuha natin. Panahog lang po sa ating ano, sa ating bangus. Tapos kukuha tayo guys ng kalamansi. Ito yung pang-aasim natin dun sa bangus. Masarap yan guys, pang-asim. Natural, natural lang. Ayan oh, daming kalamansi ngayon guys dito. Ayan oh. Ayan oh. Yung dating maliliit guys na mga kalamansi, pwede nang kuhanin. Tama lang yung mga size niya oh. Sakto lang. Tas mamaya pala guys, susunod si Nalani. Ayan. Pupunta kami doon kina Lola. Tapos ipapakita natin yung nabubungan na bahay nila. Tapos ano, uh, birthday nung kanyang ano, manugang doon. Pinangakuan po kasi namin yun ni Lani na kapag nakabubong na doon ay mag ano, lulutuan namin siya ng panghanda niya ng pansit at saka sopas. So yun, mamaya pupunta tayo doon guys. Sama ko kayo. Ayan ang kalamansi.
Kabutihan eh.
Doon, magmais kayo guys, merienda. Ayan oh.
May itlog.
Magluto na tayo.
Bigyan ko si Sisi.
Tayo guys ay magluto na. Yan lang naman guys yung sangkap oh. Yan. Tapos ito yung ano oh, bangus na lulutuin natin sinigang. Ayan. Kain muna tayo guys ng mais. Sarap ng mais. Mm. Ito na guys, pinagluto manon ako. Ginigisa ko guys yung mga rekado para mas masarap sa kamatis, luya at saka uh, sibuyas. Yan o, para yung katas nung ano, kamatis ay lumabas ba siya, mag-juice siya. Yan, ganyan ako magluto guys ng ano, iba-iba. <laughs> Na guys yung ating bangos, tapos yung sahog nating talbos ng kamote, tapos yung pinaka-juice ng kalamansi. Yan, yan yung pinaka-asim natin. Yan na nga guys, kumulo na. Nilagay ko na pala ng tubig ito kasi ko lang pinakita sa inyo. Pinakuluan ko na siya. Pwede na natin ilagay itong ano, bangus. Ayan o, bangus. Yan. Ganyan, nakaganyan guys yung way ng pagluluto ko. Kanya-kanya tayo ng pagluluto eh. Ayan. Pakukuluan lang po natin ito. Lulutuin lang po natin. Ayan siya. Ayan. Diba? Ayan. Tapos takpan muna natin siya.
Check natin. Ayan. Ito. Luto na ito guys. Pwede na natin ilagay itong talbos ng kamote. Wala tayong sili guys na haba. Ang ilalagay ko na lang po dito ay yung hilaw na siling labuyo. Pwede po yun. Pampabango lang. So, ayan guys. Luto na yan. Masarap na yan guys. Oh. Diba? Gusto ko dito ay yung, ito yung taba-taba ng bangus. Tikman natin. Para naman makita nyo guys na tinitikman ko yung niluluto. Ngayon, tikman natin guys. Ito. Mmm, sarap. Tama lang po yung asim. Papatayin na natin. Yan po yung ulam namin ngayong tanghalian. Tapos itong kamuting kahoy po na ito ay ilalaga ko po. Ayan, o, puti siya. Ito pa yung binigay nila Maripe nung last week pa ata ito. Ayan, okay pa naman siya guys. Ayan, oh, ilalaga ko siya. Masarap yan guys, ililaga. Kumakain ba kayo nilagang kamuting kahoy po mga guys? Ayan. Masarap, oh. Madali lang siya guys, ano, baltan. Yan, oh, tingnan. Mm. Ba't ayaw? Kanina nagpakitang gilas. Ayan, oh. Hindi ko pala guys nilahat yung kamote kasi kung ilalaga ko lahat, baka hindi ko makain, manawa po sila. So ang ginawa ko guys, ay ito, hinati ko siya. Yayadya din ko po ito at it, ano, yaang, ano yung pinikpik kung tawagin yan. Lulutuin ko po pinikpik po ito. So yun guys, yayadya din ko po ito. Huwag niyo nang pansinin guys yung mga nasa likod ko ha. Lilinisan ko po yan mamaya. Ayan. Yan siya oh. Ayan. Sinisipag guys ako magluto ngayon.
So ito na nga guys, niluluto ko na po siya. Ito po pala ay piniga ko po muna. Tinanggal ko yung pinakakatas niya. Ayan, nilagyan ko lang po siya ng sugar lang po. Ayan, hinalo-halo ko lang. Tapos, ayan, pinipirito ko na po siya. Ayan, tapos ito naman po yung nilagang kamuting kahoy. Masarap po yung kamuting kahoy na yan, malinamnam siya.
Nakakain na pala tayo guys ng tanghalian at naluto ko na din yung dapat kong lutuin. Merienda mamaya. Ito yung kamuting kahoy na nilaga guys, oh. Ayan, laga na siya. Natikman ko na to guys, yung unang bigay ni Maripe. Nilaga ko din siya. Masarap guys. Tikman natin. Mm. Masarap guys. Malinamnam siya. Hindi siya yung matigas. Basta guys, masarap. Yun. Tapos, saan ba yung niluto kong isang pinikpik na niyadyad? Mm. Mm. Guys, yung niyadyad. Niyadyad ko. Ayan. Yan. Lagyan ko lang ng asukal. Nasaan na ba? Ito. Ayan oh. Tikman natin ha. Ayan oh. Ayan. Hop.
Dito naman tayo guys sa aming munting tindahan. Si Kisaya po pala guys ang bantay dito dahil si Mister ay may pinuntahan. Dinalhan ko po si Kisaya ng kanyang memerindahin. Ay kaso pagdating ko po dito ay napakasarap pala ng tulog ni Kisaya. Si Mister po kasi ay wala, may pinuntahan lang saglit. So ayun guys, ang ending, ako na din po ang kakain ng aking dinalang pagkain para sa kay Kisaya. Ang sarap talaga guys ng kamuting kahoy na ito. Ayan, hihingi po uli ako kay Maripe. Ayan. At heto na nga pala guys, si Nalani. Ayan, may dala siya pong supasin. Ayan po yung lulutuin niya mamaya. At ako naman po mamaya ay yung pansit.
Magluluto na tayo guys. Nang dadalhin natin doon kina na, ano, Lola, kina Lola. Yun. Pinangakuan naman kasi guys yung kanyang manugang na yung si Pio na nag uh, nauutos-utusan namin dito minsan. Birthday kasi niya, so yun. Para sabay ko nang ipakita yung bahay na nabubungan doon. So guys, yung aking pinangako kay ano, Pio, pansit. Kailangan naman ay sopas. So yun guys, piprepare na natin yung ating pagluluto. And guys, always nyo kaming makikita <laughs> dito sa ano, kusina nila Mother Dear. Ayan, tayo ay magpe-prepare na guys, ha. Magagayat ako ng karneng pansahog dun sa ano, pansit. So, ayan si Rain. Si Rain pala kasama, tapos si Nene. Ayan. Ngayon guys, si Lani, dito siya magluluto sa loob. Para tig-isa kami, para madali kami matapos. Ayan yung mga sahog-sahog namin, okay na.
Baka may bisita sila guys.
Tapos, sa labas guys, ito, dito ako magluluto, oh. Yan, dito ako magluluto ng pansit.
At ayun na nga guys, biglang nawalan po ng apoy. Ayaw po makisama sa akin yung kahoy. Kanina napakadara, ngayon naman guys, todo ihip-ihip ako dyan guys, para lang umapoy. Tapos yung mapapansin nyo po, yung usok, naikot lang po siya kasi dito po sa, uh, dito sa kabilang side, ay nilagyan po pala nila mama ng plastic, kaya po hindi uh, dumiretso yung hangin ba, kaya yung ano, yung usok ay talagang umiikot la, ikot lamang po siya. Ayan, sakit sa mata guys. Pero ako naman guys ay sanay po sa ganyang pag ano, lutuan kahoy kasi nakalakihan po naman po namin yan yung pagluluto sa kahoy. Kaya sanay naman po ako. Kaso yung usok lang talaga ay umiikot-ikot lamang po talaga. Ayan guys, ginagawan ko ng paraan para lang po uh, uh, sumindi uli yung ano, yung tawag ito, ah, yung apoy ba. Ayan. Porda masakit ng aking mata <laughs> dyan. Pero okay lang. Ah, yan po, ang, ang lulutuin ko pala dyan guys ay yung pansit kasi nga uh, kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, ayan po ay dadalhin namin doon kina Lola para doon po sa kanyang manugang. Napangakuan po kasi namin. Ayan na naman guys, oh, namatay na naman <laughs> yung apoy, nakakaluka. Ayan, namamatay, nabubuhay. So ayan guys, ah, diretso pa rin ang luto. Mamaya matapos din po itong luto, lulutuin ko na ito. To. Ayos ko po. Bago pa makisama guys tong kahoy na ito, ang tagal. Bago guys sumindi. Alam mo guys, yung usok dito, umiikot. Kasi po, nilagyan pala nila mama ng ganitong kapote, yung ano, plastic. Kaya yung hangin, imbis na lampasan, hindi. Tayo yung ano, ha, ano, usok. Umiikot lang siya. Sakit sa mata. Pero sanay naman tayo guys dyan. Kasi nakalakihan ko naman po yung ganitong pagluluto. Ayun o, sa kahoy. Tapos, ang problema ko pa nito guys, maliit pala itong kawali. Kailangan pala tulyasi yun. Gagawa na lang natin ng paraan. At umuulan na nga po. Yan, umuulan na. Yan.
Aran! O, ayan na oh.
Mm.
Ang sopas ni Nini. Ang sopas pala nila ni. Luto, nakaluto na guys ang sopas. Dadalhin po namin ito doon. Kina Lola. Tapos, ito yung chili. May chili oil akong ano, chili garlic. Ito.
Yan, lagyan mo yan. Sarap niyan.
Masarap. Kung may bawang pa sana tayo. Masarap.
Yung tibay mo.
Tapos ito naman guys ay malapit na din pong maluto. Pinapaiga ko na lang po yung ano, sabaw niya. May lasa na siya guys ha. May lasa na siya.
Suka ba to? Uy, suka ito.
Oh! Ha?
Suka.
Ewan ko ano yan.
Luka-luka. Nandito sa tabi ng suha mo eh.
Hindi yan. Wala lang yan. Props yan. Props. Sarap guys ng lasa. Ah, dadagdagan ko ng ano pala. Ng paminta para madala, para mas masarap. Pero madami na akong paminta nilagay dito talaga eh. Kaswerteng Piyo, pinagluto ng pansit. Si Piyo guys, yung ano, yung nakikita nyo din dito minsan nakatambay. Siya din minsan yung ano, nagagawa-gawa doon ng motor ba. Eh, kawawa din ang buhay. So yun. Pinagluto namin ng pansit ni Lanit saka ng sopas. Biniro-piro lang kasi namin yun guys. Sabi ko, sabi namin, ba't ma-, basta't lang makabubong doon, yung binigay ni Sis Leonie, ay ano, uh, lulutuan namin siya ng pansit. Dadalhin namin doon.
Net, sarap ne. Ay, natikman mo na. Nilagyan mo ng ano.
Mm.
Namitas pala guys ako ng suha. Ayun oh. Masarap talaga ang suha dito nila mama. Yan oh, namitas oh. Yan. Nangunguha pa kami mamaya dyan. Ubusin namin <laughs> nila. Ano ne? Sarap. Sarap. Maanghang.
Mm.
Mm. Yan ang trip namin ni Lani. Hindi namin muna trip yung sopas. Ito ang trip namin. Masarap kasi ito sa suka. May sili, asin. Hinog na hinog siya oh. Sarap. Biyakin mo nga daw, Lan. Pakita natin. Ayan oh. Ah, biyakin mo. Para mayroon tayong oh, masusugatan. Kamay na lang.
Hmm?
Kamay na lang.
Ang kuko ko mapuputol eh.
Hindi yan. Pakita mo kung gaano ka juicy. Oh. Di ka? Saka isa guys, oh. Saga pa guys. Wala siyang buto. Seedless. Ayan, sarap. Are you okay? Are you okay? Ha?
Kainin mo sa.
Yeah! Yan guys.
Daming bunga kalamansi ini.
Oh, dami. Mamimitas tayo mamaya. So, ito na guys, oh.
Dami.
Bango!
Nakatuwa. Sili lang ang aking kinonsentrate pero tambak hitik ang mga bunga.
Ang bango nung ano. Mm. Lalagyan na po natin to ng chicharon sa ibabaw. Yan.
Ay na pala ang sabi ko eh. Ano, masarap.
Okay na. Mm-mm.
Ano, inano mo? Patis?
Nanungkit dyan.
Sabil, bakit ano yung nasa baba mo?
Yun, ano nalaglag. Awan ko. Nalaglag ito, Tebenos?
Hindi yan, sinungkit yan.
Tingnan ko.
Paano kasi lumagabog kanina eh.
Ay, eto na pala.
Be, budbud mo muna yung ano.
Yung chicharon.
Yung chicharon, yung chicharon na, eh ano mo.
Sabi niya, iwan ito.
Budbud mo yan, anak.
Oo, sa atin yan. Hi! Pagod na, Char. <laughs> Napasubo kay ano.
Eto, tita.
Napasubo kay Pio. Ah, be.
Mm, kain na ka.
Sana all ano.
Sana all.
Akala, akala ko nilaganda ng birthday.
Pag ako nagbo pag ako nagbo-birthday.
Hindi bali, ate, nagawa na yung ano.
Kaya nga. May condition kasi yun guys, kaya kami eh ano.
Kung walang kondisyon, di baka hindi pa yari yun.
Yan, ito oh. Tira tayo.
Ano?
Ayan oh.
Tule, kung hindi,
Oo. Yan oh.
kasi talagang binu, as in bubong na bubong lang
Iwanan nyo na yung sandok.
Ay, uho.
talaga eh.
Mamaya.
Ate, ya, bahala na sila dun. Alin.
So ito guys, dadalhin po namin ito doon. Kakainin nilang mag-anak doon, nila Lola. Tapos titikim na daw si Rain. Yan.
Gamit mo na.
Ano? Lan?
Kaya yun.
Oh, ito. Ito ang gusto ko. Ano ne? Hinati ko pala guys yung ano, nag-iwan ako ng para sa amin. Yung pansit ba? Ayan oh. Yan yung amin.
Ayan. Hindi kasi kasya dyan.
Teka,
Ayan guys, pupunta na tayo dun kina Lola. Sisilipin natin yung bubong nila. Si Papa maiiwan dito. Ayun na si Papa, bagong gising. Dadala po natin yung pansit at saka yung sopas. Ayan o. Oh.
Dalawa kayo nini, di na kami.
Hello, hello, hello. Mababalaho pa yata.
Kung yung kundaklik sana, di bumili akong tinapay. Hirap.
So ito na nga pala guys, andito na po kami sa place nila Lola. Ayan, sabi ko kay na mama, sinigawan ko pala ang mama. Hindi ko na, hindi naman sigaw. Sabi ko mag-ingat sa may tulay kasi yung tulay ay hindi na po safe. Yung po palang sumalubong na yon, yan po yung magbe-birthday na si Pio. Yan po yung manugang ni nanay. Ayun na, at ayun na nga pala guys yung nanay. Ano, ngiting-ngiti siya guys nung nakita niya kami. Wala po palang ano guys, ah, walang ah, tubig yung kanal na kanal nila ngayon. Diyan po sila ano, yung pinakita ko dati, diyan po sila naglalaba, naghuhugas ng mga plato. Yan, pag malinis guys, yan daw sila kumukuha nila ng ano pang ah, panglaba, diyan sila naglalaba. So sabi ni Lola, dito daw kami dumaan kasi mas safe daw po dito dumaan. Ayan, so lumipat ako guys. Pati si mama dyan ay lumipat. Sabi ko kay mama, dito na kami dumaan. Kaso guys, medyo ah, madulas, kaya medyo ingat-ingat na nga yan guys. O, nalalaya, nag-alalayan kami ni mama dyan. So ito, medyo ano, hindi din masyadong safe kasi madulas, kailangan ingat-ingat talaga. So ayan si mama, oh, hirap na hirap sa pag ano, pag panunulay dyan. So ayan guys, nag voice over po tayo dahil mayroon pong nagpapatugtog dito na napakalakas. Ayan, muntik pang nadapa si mama guys. Andito na tayo. Uh, shout out po kay Sis Leonie. Ayan, ayan po, ah, nandito na tayo sa location. Na, na, nasisilip nyo na, nasisilip mo na sis yung ano, yung pinabubungan ba? Yan yung ano, ah, pasensya na pala Sis Leonie kasi sobrang tagal bago po nayari yung ano, yung ah, baan, yung bubong ba, yung na para mailagay yung bubong. So ayan, ayan po, nandito na po tayo kay Lola. Ayan na po yung bata, oh, na dating ah, ano, pina, binig, binigyan nyo ng ano, ng food, ng mga grocery na konti, tapos bubong. So ayan guys, sila. Ta.
Ito po, kami po.
Ha. Nay, may bubong na.
Oh.
Oo. Ano sabi niyo? Magpasalamat.
Magpasalamat po ako at may mga tumulong. Pag wala si Ate Venus, hindi makakaroon ng bahay ang anak.
Eh, basta't may hanggat kaya nating ano.
Pakainin niyang bata, pakainin si...
<laughs> Yan po. Ipapakita ko lang guys itong ano, yero na pinayero ni Sis Leonie. Sis Leonie, ito na po oh.
Pero kasi hindi ka, ano, kahit i-reband yan.
Ito po yung ginawa na nila. Yan. Ito, yan yung yero na binigay po ninyo. Ayan oh. Laki ng ano ah. Sahig. Ano?
Ah, may, may ah, naglagay na din ng pinakakwarto. Tapos ito, kusina na ito.
Oo.
Ito yung pinakakusina pala.
Yan, lalagyan pa ng...
Ay, ito, may kulang pa. Yero.
Kulang pa ng dalawa daw, dalawang yero pa.
Ah, dalawang yero pa ito. Ah, ito. Ito to si Leonie, oh. Nailagay na po yung kanilang yero na pinabigay nyo po. Ayan, oh. Ayan. Napat natagalan po ito kasi naghanap po sila ng kahoy. Ng kahoy. Na yan, ganyan. Ayun, nayerohan na po siya. Ayan. Ito.
Hindi. Kanila na yung gawa.
Ayan.
Walang kumain maghapon sa
Hmm. Lalagyan na ng kawayan.
Ah, lalagyan nila ng kawayan to, pinakasahig.
Oo, sahig.
Ito po, lalagyan daw ng sahig.
Kala ko magsasahig ka.
Oo, ayan.
Tapos, ito na yung pinaka kusina nila.
Hindi.
Yan, dyan, sa baba.
Hindi kasi
Ito. At least, guys, ay hindi sila na mababasa sila, ano. Yan. Ito. Ay, ano, itong pagkain. Paano to, Piyo? Wala kang bisita?
Wala kang bisita?
Ah.
Kala ko nandito si Nakwan.
Yan, ito. Ayan, sis Leonie. Ito po. Yan. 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 Pwede na kayo magpagulong-gulong dyan na yan, oh.
Ay, pwede na.
Pag nayari, ano.
Pag oras may sahig na, iwanan, iwanan ko lang, ano, yan naman ang mag-alaga ng minsan.
Oo. Siya na mag-alaga.
Kung ako nakakahurnal, mag-hurnal naman.
Oo. May mag-alaga lang sa bata, ano.
May bahay na maganda. <laughs> Uh, uh.
Tapos kahit, kahit umulan, ano. Kailangan lang, ano. Pala ito yung lalagyan ng mga plywood, ano.
Yan pala yung
Ayan. Yan, oh.
Pinasok are.
Hello, Toto. Kamusta ka na?
Sabi nga, sabi nga ng ama, ay, bata na ang damit, baka nandito ulit ka ng ninang.
Ha? Oh. <laughs> Sino?
Si ano, yung anak ko kanina, tatay nito.
<laughs> Sino? Ah, oh.
Sabi ko, oo, palitan ko ng damit.
<laughs> Ah, kaya paltan daw ng damit.
Oo, <laughs> baka na, ba, oo, baka daw mapunta ka dito eh.
Ah, sino, alam niyang napunta kami dito? Ah, gayon. <laughs> Ayan, ito, oh.
<laughs>
Sa kumain na kayo, Piyo.
Galigo ako.
Wala kayong ibang ano, kain na kayo, Jocelyn. Ito, ito po yung dala namin dahil birthday din po nung Piyo. Ayan, oh.
Ay, salamat.
Sopas. Ayan, oh, sopas. Madami ito.
Hmm, salamat.
Tapos ito naman. So ito po ay ano, kay Lani. Tapos ito ay yung ano, yung pansit naman na niluto ko. Ano naman ito, Nay?
Karni.
Aba, karne ah. May karne din palang handa kayo.
<laughs> Oo, si Pio.
Ano ito? Pato?
Pato.
Hmm, sino kayo na ang nagluto?
Siya na rin. Si Pio.
Hmm, ayos ah. Okay na yan. At least eh.
Alin dito?
May, may
Mm, ito oh.
Ito, hindi na ito.
kanin din.
Mayroon pa itong lalagay dito.
Mm.
Oo.
Masaya na si nanay. Masaya ka, nanay?
Tapos ang pagpunta
Ba?
Oo ah.
mo dito, saan ang daan?
Ha?
Oo ah.
Dito na.
Oo.
Parang hindi masaya. Ako naman ay ginawa na kaupo may nadating naman sa akin.
Ayan.
Dito o dini?
Yung maglula.
<laughs> Oo.
Ito.
Ayan oh.
May lalagyan mo ng
Ayan.
Wow.
tambakan dito.
Oo.
Gaya noon, ako ay
Sili ah.
Yung graba.
sa hurnalan, dumating.
Mm-mm.
Usapin mo yung
May kape na, may
Sili is life din pala.
Double purpose pala, nay.
asukal.
With higaan, with kusina na. Ang nangyari doon sa yerong nalagyan. Ano po?
naghahanap ako diyan ng
Ayan yung isa.
Ang sahig naman, hindi na ano,
Pabalagbag pala ang ginawa mo.
Oo.
kawayan na lang.
Ito na yung, ah, nagiba na yung dati. Pakita ko.
Wala na. Lumakad na rin kami.
Ito. Ayan. Pakita ko guys ha. Ito kasi yung dapat lalagyan ng ano oh, ng, ng yero. Wala na po yan. Talagang nagiba na siya as in.
Nagalit na nga po. Kako, baka kami, kung araw kami ginawa nakatulog, yung pala ay nagdat.
Oh. Magiba, magiba ano.
Oo.
Kaya hindi po talaga siya safe lagyan ng yero. Kaya yung napag-usapan namin po nung time na yon na dinala po dito yung yero, pinakita ko talaga hindi po talaga siya pwede.
Yung anak ko, yung anim na,
Kaya yun nagpanibago. Yun nga lang si Leonie ay napatagal po dahil ayun na nga po, nahirapan po sila maghanap din ng kahoy ba.
ay nila na iniwan. Iniwan naman kanyang lola. Ay nakita naman kanyang ama, dyan kanyang ate, kinuha na, diyan ko na dinala.
So yung ginawa nila, kusina with higaan na din daw nila tambayan.
Ay, gayaan na noon. Payat.
Ayan.
Pag hindi pa ka na kinuha, wala na. Noon pa yan siguro.
Oh.
Kaya rin din nila, kaya giniba.
Hindi, natutumba nga talaga.
Ito na.
Tumba na ka.
Oo.
Si Diyos nilin, kaya ng ano yung ano eh.
So ito, ito si Leonie, ito na yung pinaka, yung dapat doon na ilalagay ay dito na po nilagay. Double purpose na yung ginawa nila kasi yung bata nila para daw pag nagluluto dito sa kusina, pag nayari, maiiwan ba, makukulong, nagluluto, o di yun, okay na. So ayun, malaki-laki pala ito. Kailangan plywood. Ito naman ay ano-ano, yung kawayan na no?
Kawayan na lang yan.
Kawayan na. Okay na din.
Ay, kawayan, pag-plywood kasi, may magagato yun.
Ayan. Oo, magagato.
Baka mabisrat. Ay, Junard.
Ah.
Diyan lang sa kanal. Lapit na kanal dyan. Ay, pala.
Laglag na lang daw sa kanal.
Uy.
Para gawa yan, wala, ganun wala. Di ganun din na i-juice ang ginagawa niyo kay Kali, no?
Ah.
Oo, diyan o.
Ay, yeah. Lalo na pag nakakainom, ano?
Pagkalasing. Ay.
Ay, wala pa ng tubig nga ang kanal, oh.
Mm, walang tubig. At dito ko na guys i-end yung aming buong maghapong vlog. Maraming salamat po sa inyong panunood at walang sawang pagsubaybay po sa aming munting vlog dito sa Buhay Probinsya. Thank you so much po mga people.